Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Update para sa ating Miss Supranational Philippines na si Tarah Valencia na talaga namang panibagong pasabog at pagpapaalam ng kanyang kahandaan upang masungkit ang korona ng Miss Supranational 2025 competition. Makikita sa ating pambato ang kanyang pagiging porsigido at kahandaan upang isang magandang laban ang maibigay sa Miss Supranational para sa ating bansang Pilipinas. Masasabi nga natin na malakas ang laban ni Tarah Valencia para sa korona kung kaya't kailangan ng ating patuloy na suporta at pagsubaybay para sa kanyang laban dito sa Miss Supranational 2025 The Coronation Night. At narito nga ang ilang mga updates at kaganapan sa Miss Supranational Competition kung saan nagkasama-sama na ang mga kandidata na nagsisilbing patunay na umpisa na ng laban at handa na ang lahat upang ibigay ang kanilang kakayanan na masungkit ang korona. Muli, patuloy nating subaybayan at suportahan ang ating pambatong si Tarah Valencia para sa korona ng Miss Supranational 2025. Patuloy ding umantabay sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita at mga bagong updates. This is Nhel 2204, your pageant blogger host. Maraming salamat sa iyong pag-subscribe at magkita po tayo muli sa susunod na video.